Lagi bang umiinit ang cellphone mo habang ito iyong ginagamit? Meron dalawang setting sa iyong cellphone na dapat naka-turn on para hindi mabilis uminit ang ating mga cellphone. Gusto mong malaman, sundan mo lang ang video na to. Tara! So ayun po, pumunta po tayo sa settings ng ating mga cellphone. So pindutin po natin dito ang uh, scanning. Type po natin dito ang scanning. Ayan na po siya. So search natin. Tapos dito po may mayroon ditong dalawang automatic yan nag-scan. Ito siya, pindutin natin itong Wi-Fi scanning. So ayan. So makikita niyo nga po dito na naka-turn on po yung aking uh, Wi-Fi scanning. Makikita niyo na po dito yung na uh, your service service to scan Wi-Fi network anytime, anytime po siya. Dapat naka-turn on po natin yan para hindi siya automatic na nag-scan. So ganoon din po sa sa Bluetooth yan. Ganoon din po nakalagay dito, anytime po siya ay nag-i-scan. So dapat naka-turn off din yan para hindi po mag-init kaagad ang ating mga cellphone. So yun lang, sana nakatulong ang video na to. At kung nagustuhan mo, follow for more. Thank you.